Hi! Andito na naman si Lyn Murat Vlog at kumusta ka na? Ikaw ba, naranasan mo ba na masabihan ka na yabang ka na, or iba ka na, or grabe ka na magsalita, porket may pera ka, porket nasa ibang bansa ka, or di naman kaya nagbago ka na? Alam nyo, alam mo, naranasan ko din yan. Hindi nga lang sinasabi sa akin in a face-to-face, syempre, pag Filipino, hindi, hindi yan kaya magsalita ng diretso. So, nasa dibdib niya siguro na nag-iba daw ako. Which is inaamin ko naman talaga na nag-iba talaga ako. Nag-iba talaga ako ng pananaw sa buhay. Nag-iba ako lahat. Yung way ng aking uh, pagsasalita, yung way ng aking uh, pag-iintindi, yung way ng aking pagsagot, at yung way ng aking pag, uh, pag, pagsagot sa mga nangyayari is nag-iba talaga. At talagang inaamin ko na nag-iba ako. Kung nasaktan ka man, kasi nag-iba ako. Dahil noong mga panahon na yon, iba yung pagkakakilala mo sa akin. Alam mo yung mat, ano, yung mahinhin, tahimik, yung walang pakialam sa buhay, walang direksyon ang buhay. Yun kasi yung pagkakakilala mo sa akin noon. Pero ngayon, pasensya ka na kung nasaktan ka or nasasaktan ka sa mga sinasabi ko or nasasaktan ka sa mga ginagawa ko, which is hindi ko naman intensyon na saktan ka. Kasi para sa akin, ayoko nang bumalik sa dating ako. Ayoko nang bumalik sa dating ako na walang alam sa buhay, na walang plano, walang, walang pananaw sa buhay at walang direksyon ang araw-araw kong ginagawa. Noon kasi wala akong pakialam. Kasi noon, alam nyo, estudyante, tapos okay na ako sa kinikita ko. Yung sweldo ko, okay na. Yung pagtulong sa pamilya, okay na ako. Pero ngayon, habang tumatanda ako, alam nyo, habang tumatanda ako ngayon, marami akong realization. Marami akong natutunan when it comes sa pagtulong sa pamilya. Hindi pala forever yung pagtulong sa pamilya. Hindi pala for- forever na, na ikaw ang sushoulderin mo. Kahit kaya mo, hindi mo kailangang shoulderin. Alam nyo yon, kasi ngayon, iba na talaga eh. Dito kasi sa Germany, which is presently nandito, nandito ako sa Germany, iba kasi yung way of life nila. So habang tumatagal ka, naiintindihan mo kung bakit umaasensado ang bansang to. Kasi yung kanilang mindset, the way kung paano sila humawak ng pera, the way kung paano sila magtrabaho, the way kung paano nila pahahalagahan ang kanilang kinikita, iba kasi sa, sa Pilipinas. So habang nandito ako at nag, uh, Tumatagal ako dito, nakukuha ko yung mindset nila. Kasi dito na ako nakatira. Citizen na ako ni, na, sa Germany. So, nakukuha ko, na-apply ko sa sarili ko. Hindi man hundred percent. Pero alam nyo yung, yung mga mindset nila na alam kong tama naman, yun ang kinukuha ko. Pag alam ko naman na nakakabuti sa buhay ko, yun ang ginagaya ko. Pag alam ko naman na nakakabuti sa pamilya ko, yun ang kinukuha ko. Bakit ko naman kukunin ang isang bagay o isang mindset na, na nakakasakit ng damdamin ng iba? Which is, wala naman ako intensyon na saktan ang kahit sino. The thing is, noong mga panahon na ako ay nandyan sa Philippines, kapag sinabihan din kasi ako, nasasaktan ako, dinidibdib ko. Kasi hindi ko naiintindihan yung mga sinasabi. Ngayon, pag sinabihan mo ko, iniintindi ko. Pag sinasabihan mo ko, tin-, iniisip ko, tama ba yung sinabi niya? Totoo ba yung sinabi niya? Dapat ba yun ang gawin ko? Ngayon, nag-iisip kasi ako eh, dapat ba akong masaktan? Dapat bang dibdibin ko? Alam mo, ngayon, nariri-, nare-realize ko, hindi pala dapat dibdibin kapag sinasabihan tayo. Dapat pala iniisip natin, tama ba yung sinabi niya? Baka naman yun ang paraan para magbago ang buhay ko. Kasi kung hindi tayo makikinig sa mga taong alam mo na successful na, tas hindi tayo makikinig sa kanila, sino ba yung pakikinggan natin? Yung mga taong unsuccessful. Kasi ngayon ako namimili ako ngayon ng taong pinapakinggan ko. Ang pinapakinggan ko kasi yung gusto kong mangyari is umasenso ako financially. Baguhin ang lifestyle ko. Baguhin yung aking pag-iisip. So yun ang pinapakinggan ko. Nagpo-follow ako kay Sir M J Lopez. Nagfa-follow ako kay Chinkee Tan. Nagfa-follow ako kay Dan Lok. Nagfa-follow ako kay Robert Kiyosaki. Nagfa-follow ako kay Mel Robbins, si Sir Tony Robbins. So yun ang mga taong pina-follow ko this time kasi alam ko napaka-useful yung kanilang mga information when it comes business, sa pag-aasenso sa business. Kung may business ka, ano bang dapat mong gawin? Ano bang dapat mong reaction? Ano bang dapat mong malaman? Ano bang dapat ang behavior mo? Ano ba yung attitude mo? Paano ka ba mag-react? Siyempre, gusto kong magsak-, maging successful. So, yun ang pinapakinggan ko. So, bakit ako makikinig sa isang tao na nakikita ko naman na hindi siya successful? So, kung ikaw sinasabihan kita or baka tinamaan ka sa sinasabi ko na nag-iba na talaga ako, inaamin ko talaga na nag-iba ako. Dahil ang gusto ko sa pag-iiba ko ngayon sa sarili ko is mag-iba ang buhay ko. I will break the pattern na, na sumasakit ang dibdib kapag sinasabihan, dinadamdam ng ilang taon, nag-iisip ng kung ano-ano. Ngayon, action na lang ako. Massive action. Mas lalo kong na, na-appreciate ngayon na salamat na lang talaga at dumating Ang opportunity na nakapunta ako dito ngayon sa Germany. Kasi marami akong natutunan dito na hindi ko natutunan sa Philippines. At hindi ko yun matutunan kung nandun lang ako. Hindi ko sinasabing hindi maganda ang Philippines. Napakaganda ng Philippines. Pero kailangan ko palang pumunta dito para baguhin yung aking mindset. Kasi yung mindset, yun ang nangyayari sa'yo kung ano ang mindset mo. So makikita mo naman kung ang buhay mo ay magulo dahil sa mindset mo na yan. So kung babaguhin mo yung mindset mo, aayusin mo lahat ng mga na ginagawa mo sa araw-araw, is makikita mo naman talaga na may result siya. So yun lang yung gusto kong i-share sa inyo today, na ang opportunity ng pag-iibang bansa, hindi lang pala dahil nag-ibang bansa ako para magkaroon ng kita kakaiba or kumita ng malaki kaysa sa kinikita ko sa Philippines. Marami palang opportunity akong natanggap nung nandito na ako sa Germany. It's not only about salary, it's about yung pag-iisip ko, yung pang-uunawa ko, yung pag-iintindi ko, at kung paano ba talaga magmahal, at kung paano ba talaga mahalin ang aking sarili. So yun lang, baka ikaw may struggle ka rin na sinasabihan ka na mayabang ka na, or di kaya iba ka na, or di naman kaya grabe ka na magsalita porket may pera ka. Di nila alam, wala din akong pera. Di rin nila alam na wala talaga akong pera. Wala akong perang pangtulong sa mga nang-uuto sa akin. Wala akong pera pangtulong sa mga nanloloko sa akin at nagsisinungaling sa akin. Wala akong pera, ma- ma-scam mo ako. Yun lang naman yun. So wala talaga akong pera. Ang akin ngayon, ang pagbabago ng isip ko, ang pagbabago ng aking pang-unawa, ang lahat sa lahat ng bagay na nangyayari sa aking buhay. So yun lang ang gusto kong ma-share sa'yo. Hindi ako nasasaktan kung sasabihin mo nagbago na ako. Hindi ako nasasaktan na sasabihin mo yumabang ako. Kasi sa isip mo lang yan. Dahil sa akin, marami ako natutunan at nagising ako sa katotohanan. At lalong-lalo na hindi ako, hindi ko dinadamdam ang sinasabi mo. Kasi para sa akin, isipin ko na lang ang sarili ko na lang kaysa obligasyon kong isipin yung nasa isip mo. Kasi yung nasa isip mo, hindi ko yan makontrol. Sa isip mo yan eh. Ang akin lang, ang akin ngayon, yung isip ko. At doon ako kailangan kong protektahan. So, I'm happy for you at nasabi mo yan sa akin. Kasama, kasi marami rin akong realization eh sa sinabi mo na yun. Pero hindi ako nagigilty. Mas lalong-lalo na, happy pa ako kasi ngayon ko na-realize ang dami ko palang pagbabago kaysa sa dating ako. At ako'y nagpapasalamat sa'yo. Thank you so much and hope to see you again next time. Sige, para sa'yo, I wish you well. I wish you really well and a great life ahead. Sana lang maisip mo, paano nga ba? Bye! Tapos na yung break ko. So see you again next time. Bye!